Hello everyone! Kumusta namang mga bugoona mo? Ayan, alas diyes y medya na sa gabi eh. Pero ang atong mata gasiga. <laughs> O at least gasiga, di ba guys? Kontra sa nagsige na lagpiyong. Ay, kumusta naman ang tanan ko? So, naninda ta. Maninda ta, hantod buntag kay di ta dato, so maningkamot ta. Kamo paningkamot bad mo. Aron dili sige pangayo tabang sa gobyerno. Huwag iasa ang mga kinabukasan sa gobyerno. Panglihok mo, char. <laughs> Bitaw, uy. Kumusta mong tanan, uy? Mga bugoona mo, uy. Ano ba yung palit, oh? So, mao to siya, guys. Di ini palit, daghan. So, mga <laughs> one minute. Ay, shout out everyone. Shout out sa mga basura. Hmm. Sinaw kaayong nawong tungod kay gipawisan plus nusnos sa nawong o equal sinaw. Diba? Kumusta kayong tanan, oy? Kumusta na mo mga bugoona mo, oy? Wa ko ganahay video-video guys kay kuan. Giluyahan ko balik two days. Two days. <laughs> Giluyahan ko. So, mao to siya. Nahilo mga to ang mga panginabuhian. Unsa inyong ginahimo ron guys? Sa makakita ani nga video, unsa inyong ginahimo rong mga orasa? Ug ang uban na nakapanihapon na ba? Katong mga wala pa kapanihapon, unsay plano ninyo ang mabuang? Dili na siya pwede. <laughs> Dapat mukaon. <laughs> Bahalag walay sudan, mukaon. Kung wala gani pod mo'y makaon, kanay inyong tapad kan-a. <laughs> Kanon ang tapad. <laughs> Kanon ang tapad. Arong magilukan, malamian, magausay. Bye na. Yama-yama na sad ko. <laughs> Ay, <laughs> nagyama-yama na sad ko guys. So, wala to siya. Amping ang tanan. Bye.